May mga kwento na itinatago sa mga anino ng kasaysayan, mga lihim na sumisilip mula sa ilalim ng alon ng panahon. At minsan, ang mga lihim na ito, na nakatago mula sa lahat ng mata, ay nag-aantay ng tamang sandali upang muling makita ang liwanag ng tunay na kasaysayan. Ngunit paano kung ang mga kwento ng nakaraan ay hindi naisulat sa mga aklat na tinatangkilik ng sangkatauhan? Paano kung ang mga katotohanan ng nakaraan ay nakakubli lamang pala sa ating mga kaluluwa? At ang mga kaluluwang ito, minsan, ay naibabalik upang ibunyag ang mga nakatagong lihim ng nakaraan. Ang tanyag sa buong mundo na si Dolores Cannon, isang ordinaryong hypnotherapist, ay may kakaibang paraan upang malaman ang mga nakatagong lihim ng kasaysayan. Isang babae na hindi natatakot pasukin ang mga madilim na sulok ng kamalayan ng tao. Sa pamamagitan ng kanyang malalim na regression therapy, binuksan niya ang pinto ng nakaraan sa kamalayan ni Katie. At sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ay naglalaman ng mga lihim ng isa sa mga pinakaimportanteng pangalan sa balat ng kasaysayan, na matagal nang pumanaw at nakalimutan ng sangkatauhan. Sa isang malalim na trance, si Katie, isang babae na hindi alam ang mga lihim ng kanyang nakaraan, ay nagbalik ang diwa sa kanyang nakaraan kung saan siya ay isang lalaking nagngangalang Sudi. Si Sudi, isang Essene, isa sa mga pinakamakapangyarihang tagapangalaga ng mga sagradong aral noong panahon ni Kristo. Ang Essene ay isang sekta ng ikalawang templong Hudaismo na yumabong mula ikadalawang siglo BCE hanggang ikaunang siglo BCE at ayon sa ilang mga scholar ay tumiwalag ang Essene sa mga saserdoteng Zadokeo. Si Sudi at ang kanyang kinaanibang sekta ay tagapangalaga ng mga sinaunang aral. Mga aral na sa paglipas ng panahon ay tinanggal mula sa aklat ng kasaysayan. Ang mga sinaunang scrolls ng Essene ay naglalaman ng mga lihim na hindi narinig ng nakararami, gaya ng mga balumbon ng patay na dagat o kilala bilang Dead Sea Scrolls. Isa sa mga lihim na ito ay ang tunay na kwento ni Jesus, ang mga kwento ng nawawalang taon ni Jesus.
na si Jesus ay hindi isang ordinaryong bata, kundi isang misyonaryong nilalang na nagmula sa mga bituin. Si Jesus, ang batang isinilang sa isang lugar na puno ng misteryo. Mula sa kanyang pagsilang, siya ay dinala sa mga Essene upang itago ang kanyang tunay na papel sa pag-akyat ng kamalayan ng mundo. Ngunit hindi siya tulad ng ibang bata. Ang Christ consciousness na dala niya ay mula sa ibang lugar. Isang antas ng kamalayan na hindi kayang abutin ng nakararami. Sa loob ng kanyang mga lost years, si Jesus ay naglakbay sa Egypt upang pag-aralan ang mga sagradong agham ng templo. Sa India at Himalayas, siya ay tinuruan ng mga yogi at dito nagbukas ang kanyang isip sa isang mas mataas na kamalayan. Dito umano nag-aral si Jesus kasama ang mga guro ng Hinduismo at Budismo. Sa Britain, nakipag-ugnayan siya sa mga Druid, na kung saan ang mga Druid ay ang mga tagapangalaga ng lihim ng Atlantis. Sa Tibet, dito marahil siya nakatagpo ng mga mongheng Tibetan at pinagyaman pa ang kanyang mga espiritual na turo. Sa Greece naman ay posibleng nakatagpo si Jesus ng mga paaralan ng pilosopiyang Griego, bagamat hindi ito gaanong binigyang diin. Gayon din, sinasabing si Jesus ay naglakbay sa mga bansang Persia, Syria at Lebanon. Lahat ng mga nasabing paglalakbay ay kanyang naisakatuparan sa tulong ni Joseph of Arimathea. Si Joseph ay isang mayamang mangangalakal na may mga sasakyang pandagat, miyembro ng Essene at sinasabing isang malapit na kamag-anak ni Birheng Maria. Hindi siya naglakbay para maghanap ng kasagutan. Siya ang daluyan ng mensahe mula sa lumikha.
Isang gabay upang muling gisingin ang mga kaluluwa ng sangkatauhan, upang matutunan natin ang sagradong agham ng kaluluwa.
At sa huling sandali ng kanyang buhay, hindi siya biktima ng sistema ng mundo. Pinili niya ito at ito ang dapat maganap upang maabot niya ang ikatlong langit. Ang kamatayan niya ay hindi katapusan kundi isang simula. Ang Christ consciousness na siya ang nagdala ay hindi para kay Jesus lamang. Ito ay isang liwanag na maaari nating matutunan at yakapin ng bawat isa sa atin. Ang liwanag ay hindi lang mula kay Jesus, kundi mula sa bawat kaluluwa na handang muling gumising.
Ang mga lihim ng nakaraan ay bumangon para ituro sa atin ang daan pabalik sa ating tunay na sarili. Ang kasaysayan ay muling isinusulat, hindi sa mga aklat, kundi sa puso ng bawat isa. Hanggang dito na lang, Dolores.
Muli, ako ang iyong kaibigan, si Sudi, isa sa mga nakasaksi sa pagdating at paglisan ni Jesus sa lupa.